Labing limang pinaka-epektibong sinaunang sandata. Welcome sa Arvin Polo T V Channel. Ang sinaunang panahon ay saksi sa iba't ibang uri ng sandata na ginamit sa mga labanan na kung saan ang bawat uri nito ay may kanikanyang natatanging katangian at paraan ng paggamit. Kabilang dito ang mga espada, sibat at arrow na pawang ginawa mula sa iba't ibang materyales tulad ng bato, metal at kahoy, depende sa teknolohiya at kultura ng isang sibilisasyon. Ang disenyo at paggawa ng mga sandatang ito ay umunlad sa pagdaan ng mga siglo, na nagpapakita ng mga pagbabago sa taktika at estratehiya sa pakikidigma. Ang pag-aaral sa mga sinaunang sandata ay mahalaga hindi lamang upang maunawaan ang mga sinaunang teknik sa labanan, kundi pati na rin ang kultural na kahalagahan at simbolismo na kaakibat ng mga ito sa iba't ibang lipunan. Number one. Espada. Ang espada ay isa sa pinaka-iconic na sandata sa kasaysayan dahil ginagamit ito sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Isa itong mahabang patalim na karaniwang gawa sa bakal o iba pang matibay na metal na may handle. Ito ay dinisenyo upang mahigpit na mahawakan ng kamay ang espada. Sa Europe, malaki na ang pinagbago ng itsura ng espada mula sa simpleng bronze blades hanggang sa magkaroon ito ng iba't ibang mga disenyo tulad ng mga espada ng mga taga-Roma na kilala bilang gladius. Ang gladius ay maikli ngunit matalim, matibay at tamang-tama para sa labanan. Sa paglipas ng mga siglo, ang mga espada ay naging mas mahaba at mas mabigat tulad ng longsword na ginamit noong Middle Ages na hinahawakan gamit ang dalawang kamay. Samantala, sa Asia, partikular na sa Japan, ang katana ay isa sa mga pinakamahalagang uri ng espada. Subalit, sa iba pang bahagi ng mundo, tulad ng Middle East at India, ang mga espada tulad ng scimitar at talwar ay nagpakita ng mas magandang disenyo na ginawang mas epektibo para mas mabilis at biglaang mahiwa ang kalaban na sakay naman ng kabayo. Ang espada ay hindi lamang isang sandata kundi pati na rin isang simbolo ng kapangyarihan at dangal. Sa maraming kultura, ang pagkakaroon ng espada ay simbolo ng isang mataas na katayuan sa lipunan o grupo. Sa kasalukuyan, bagaman hindi na ito ginagamit sa labanan, ang mga espada ay patuloy na pinahahalagahan bilang mga koleksyon ng mga sinaunang kagamitan at ginagamit din ito sa mga seremonya at reenactments.
Number two. Sibat. Ang spear o sibat ay isa sa pinakasinaunang sandata ng tao, ginagamit hindi lamang para sa pangangaso kundi pati na rin sa pakikipagdigmaan sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Ito ay binubuo ng isang mahabang tangkay, karaniwang gawa sa kahoy, at isang matulis na ulo na yari naman sa bato, metal, o iba pang matitigas na kagamitan. Sa kasaysayan, ang sibat ay may iba't ibang disenyo at sukat, depende sa layunin nito. Ang ilang spear tulad ng pike ay partikular na mahaba habang ang iba naman, tulad ng javelin, ay mas maikli at magaan. Ang spear ay maaari ding magkaroon ng iba't ibang uri ng ulo tulad ng leaf-shaped, barbed o tanged at bawat isa ay may kanya-kanyang gamit sa pangangaso o maging sa pakikipaglaban. Sa Europe, ang spear ay isa sa pangunahing sandata ng mga sundalo noong medieval period. Ginamit ito hindi lamang ng mga foot soldier kundi pati na rin ng mga knight o kabalyero. Sa Africa, ang Zulu warriors ay kilala sa paggamit ng ikwila, isang uri ng maikling sibat na ginagamit. Sa konteksto ng pangangaso, ang sibat ay mahalaga lalo na sa mga sinaunang pamumuhay. Ito ay itinuturing na napakahalagang kasangkapan sa panghuhuli ng malalaking hayop tulad ng deer at bison, kung saan ang distansya at kaligtasan ng mangangaso ay napapanatili habang isinasagawa ang pangangaso. Ang sibat ay sumisimbolo sa lakas at kapangyarihan. Ito ay kadalasang makikita o mababasa sa maraming alamat sa buong mundo. Number three. Pana at arrow. Ang pana at arrow ay tumutukoy sa sinaunang sandata na ginamit ng maraming tao sa buong mundo para sa pangangaso at pakikidigma. Ang pana, na karaniwang gawa sa kahoy, kawayan, o iba pang matitigas na materyales, ay ginagamitan ng tensyon upang paliparin ang arrow papunta sa target nito. Samantala, ang arrow o palaso naman ay binubuo ng isang mahabang kawayan o patpat na may matulis na dulo. Kadalasan ay mayroon itong feather fletching sa dulo para maging matatag ito habang lumilipad. Gayunpaman, sa kasaysayan, ang pana at palaso ay may mahalagang papel na ginampanan, lalo na sa maraming labanan. Halimbawa, sa medieval Europe, ang mga English longbowmen ay kilala dahil sa kanilang papel sa mga labanan tulad ng Battle of Agincourt noong fourteen fifteen, kung saan ang kanilang kasanayan sa longbow ay nagdulot ng malaking pinsala sa mga kalaban. Sa Asia, partikular sa Mongolia at China, ang composite bow na gawa sa iba't ibang materyales tulad ng kahoy, horn at tendon ay ginamit upang makalikha ng mas malakas na sandata na lubhang naging epektibo sa mga labanan at pangangaso. Sa kabila nito, ang disenyo ng pana at arrow ay unti-unting umunlad sa paglipas ng panahon. Ang mga sinaunang Egyptian ay gumawa ng mga simpleng wooden bows. Ang mga Native American tribes naman ay gumamit ng bows at arrows sa pang-araw-araw na pangangaso at tribal warfare. Sa Japan, ang Yumi bow ay isang mahalagang bahagi ng samurai weaponry at kilala dahil sa pambihira nitong laki at hugis na asymmetric.
Number four. Katana. Ang katana ay isang sikat na Japanese sword dahil sa pagkakaroon nito ng napakatulis na dulo. Ito ay tradisyonal na ginagamit ng mga samurai noong unang panahon sa Japan at itinuturing bilang isang simbolo ng kanilang katayuan. Ang katana ay hindi lamang isang sandata kundi isang obra maestra ng mga Japanese. Ang paggawa ng katana ay isang mahirap at matagal na proseso na nagsisimula sa pagtunaw ng tamahagane, isang uri ng bakal na gawa sa buhangin. Ang bakal na ito ay pinapalo at pinatitiklop ng maraming ulit upang alisin ang mga maduduming bahagi at pantay-pantay na nilalagyan ng carbon content. At ito ang nagbibigay sa blade ng natatanging lakas at flexibility. Ang handle ng katana ay kadalasang binabalutan ng ray skin at nilalagyan ng silk o cotton cord para mahigpit na mahawakan ng kamay. Ang tube nito ay hindi lamang nagpoprotekta sa kamay, kundi nagbibigay din ng balanse sa espada. Ang saya naman o scabbard ay tradisyonal na gawa sa lacquered wood na dinisenyo upang protektahan ang blade at upang madali itong dalhin. Ang katana ay hindi lamang ginagamit sa labanan, kundi pati na rin sa isang ritual na pagsasanay na tinatawag na iaido. Ang kasanayan sa paggamit ng katana ay sumasalamin sa disiplina, espiritualidad, at pilosopiya ng Bushido. Ang samurai din ay nagpapahalaga sa katapatan at karangalan. Ang mga martial artists sa buong mundo ay patuloy na humahanga sa katana, hindi lamang dahil sa galing nito bilang isang sandata, kundi pati na rin sa kagandahan nito bilang isang sining. Number five. Balisong. Ang balisong na kilala rin sa katawagang butterfly knife ay isang natatanging uri ng natitiklop na kutsilyo na nagmula sa Pilipinas. Ito ay tanyag sa kanyang natatanging paraan ng pagbukas at pagsara kung saan ang hawakan ay nahahati sa dalawang bahagi upang makapaglabas ng talim. Ang talim ng balisong ay karaniwang gawa sa matibay na bakal at ang mga hawakan ay gawa sa iba't ibang materyales tulad ng kahoy, metal o composite materials. Ang balisong ay hindi lamang kilala sa praktikal na paggamit nito, kundi pati na rin sa kultura ng flipping. Ang flipping ay tumutukoy sa sining ng pagmanipula ng butterfly knife sa pamamagitan ng iba't ibang paraan na ginagawa ng mga sikat na mga hobbyists at mga performer na nagpapakita ng kasanayan sa paghawak ng kutsilyo. Dahil sa pagiging masining at komplikadong galaw na kinakailangan sa flipping, maraming mga komunidad at kompetisyon ang nabuo upang ipakita at pagbutihin ang ganitong uri ng kasanayan. Sa Pilipinas, ang butterfly knife ay may malalim na pinagmulan sa rehiyon ng Batangas kung saan ito ay tradisyonal na ginawa. Ito ay itinuturing na mahalagang bahagi ng local industry at pamana sa kanila ng kanilang mga ninuno.
Bagaman ang balisong ay kinikilala bilang isang mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino, ito rin ay saklaw ng iba't ibang mga batas sa ibang bansa kung saan ito ay maaaring ituring na ilegal dahil sa potensyal na insidente na maaaring idulot nito dahil nga ito ay isang patagong sandata. Ang mga regulasyon na ito ay naglalayong pigilan ang maling paggamit ng kutsilyo habang pinapanatili ang respeto sa kahalagahan nito. Number six. Chakram. Ang chakram ay isang sinaunang sandata na mula sa Indian subcontinent. Ito ay isang bilog at patag na disc na gawa sa metal, karaniwang bakal o tanso, na may matulis sa buong paligid. Samantala, ang mga mandirigma ay kadalasang nagsusuot ng ilang chakram sa kanilang mga braso upang madaling maihagis sa mga kalaban sa oras ng pangangailangan. Gayon din, isa sa mga kilalang grupo na gumamit ng chakram ay ang Sikhs mula sa rehiyon ng Punjab sa India. Itinuturing nila ito hindi lamang bilang isang pisikal na sandata, kundi pati na rin isang spiritual symbol na kung saan ito ay nauugnay sa kanilang pananampalataya at tradisyon. Maliban pa dito, ang disenyo ng chakram ay nagbibigay daan din dito upang makalipad sa hangin sa katamtamang bilis, ngunit ito ay lubhang mapanganib dahil sa talim na mayroon ito. Sa sandaling ihagis ito ay umiikot ito ng mabilis na kung saan ay lumilikha din ito ng kinetic energy na may kakayahan upang hiwain ang balat, kalamnan at maging ang buto ng isang kalaban. Sa makabagong panahon, bagamat hindi na ito ginagamit sa aktwal na digmaan ay patuloy pa rin itong pinahahalagahan bilang bahagi ng kultura at tradisyonal na sining ng pakikipaglaban sa India. Gayon din naman ay madalas itong nakikita sa mga cultural festivals at martial arts demonstrations at ito din ang nagsisilbing paalala sa mga tao tungkol sa mayamang kasaysayan ng militar ng rehiyon. Number seven. Kampilan. Ang kampilan ay isang natatanging espada na nagmula sa Pilipinas, partikular sa mga tribong Moro sa Mindanao. Ang sandatang ito ay kilala sa kanyang mahaba at makitid na blade na maaaring umabot hanggang sa three feet ang haba. Kakaiba din ang disenyo ng hawakan nito na kadalasan ay may anyo ng ulo ng buwaya o di kaya naman ay ng ibon na kung saan ay sumisimbolo ito sa kapangyarihan at katapangan. Gayun din, ang disenyo nito na tila isang kawit ay nagbibigay daan din upang malakas na mahiwa at matusok ang mga kalaban, lalo na sa malapitang labanan. Bukod dito, ang gilid ng blade ay karaniwang single-edged at yari ito sa bakal o bronze. Karagdagan pa dito, ang kampilan ay karaniwang nababalot ng rattan o ng matibay na materyales upang mahawakan ito ng mabuti. Gayunpaman, ang sandatang ito ay may mahalagang papel din na ginagampanan sa mga ritual at seremonya dahil madalas itong itinatanghal sa mga mahahalagang okasyon. Samantalang karaniwan din itong ipinapamana sa mga susunod na mga henerasyon bilang isang heirloom.
Sa modernong panahon, bagamat hindi na ito ginagamit sa aktwal na labanan, ang kampilan ay nananatili pa rin bilang isang mahalagang bahagi ng kultura, kasaysayan at maging ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino. Number eight. Kris. Ang kris ay isang hindi pangkaraniwang uri ng espada o dagger na nagmula sa Maritime Southeast Asia, lalo na sa mga bansang tulad ng Indonesia, Malaysia at sa ilang bahagi ng Pilipinas. Kilala dahil sa zigzag na hugis ng blade nito na tinatawag na lok. Ang bilang ng mga alon sa blade ay maaaring magkaiba-iba at pinaniniwalaan na nagdadala ito ng espiritual na kapangyarihan. Ang haba ng blade ng kris ay maaari ring magkaiba-iba mula sa ilang pulgada hanggang sa mahigit dalawang talampakan. Karaniwan itong ginagamit bilang sandata at simbolo ng kapangyarihan. Ang mga blades ay karaniwang gawa sa bakal at kadalasan ay may mga inuukit na disenyo dito na naglalaman ng pampaswerteng simbolo. Ang hawakan nito ay madalas na yari sa kahoy, garing o metal at maaaring magkaroon ng mga kakaibang design na nagpapakita ng mataas na antas ng sining. Ito rin ay itinuturing na may mahiwagang katangian, na may kakayahang magdala ng swerte o kamalasan, depende sa paraan ng paggamit at pag-aalaga sa sandatang ito. Sa kasalukuyan, bagamat hindi na ito karaniwang ginagamit bilang sandata, ang kris ay nananatili pa rin bilang isang mahalagang bahagi ng kultura na ipinamana ng mga rehiyon kung saan ito nagmula. Madalas itong makikita sa mga museum. Ang kris ay hindi lamang isang simbolo ng sining at kasaysayan, ngunit pati na rin ng personal na pagkakakilanlan at espiritual na paniniwala ng mga tao sa Southeast Asia. Number nine. Mace. Ang mace o kilala rin bilang club o morning star ay isang sinaunang sandata na ginagamit para sa malapitang labanan. Ito ay binubuo ng isang matibay na hawakan, kadalasan ay yari sa kahoy o metal, at isang mabigat na ulo, at ito ay kadalasang gawa sa bato, bakal, o tanso. Ang ulo ng mace ay maaaring maging bilog. Ang mace ay nagsimula sa iba't ibang kultura sa buong mundo. Ito ay naging popular na sandata ng mga knights dahil sa kakayahang nitong magdulot ng matinding pinsala kahit sa mga kalaban na may suot na mabibigat na armor. Ang bigat ng ulo ng mace ang dahilan kung bakit ito nagdudulot ng concussive force na epektibo laban sa plate armor na maaaring hindi mapasok ng mas matutulis na sandata tulad ng espada. Sa India, ang mace o gada ay itinuturing na simbolo ng lakas at kapangyarihan. Ito rin ay nauugnay sa ilang mga Diyos-Diyosan sa Hinduism, kabilang na dito si Hanuman, na kilala sa kanyang paggamit ng gada na maaaring mabasa sa mga mitolohiyang kwento. Ang paggamit ng mace sa labanan ay pinahahalagahan dahil sa kahusayan nito sa pagdurog ng kalasag at armor, at ang simpleng disenyo nito ay nangangahulugan na ito ay madaling gamitin at itago.
Sa ilang seremonyal at simbolikong konteksto, ito ay ginagamit pa rin bilang isang palamuti na nagpapaalala tungkol sa mga aral na dala ng ating kasaysayan at ang kahalagahan ng lakas at katatagan sa noong unang panahon. Number ten. Warhammer. Ang Warhammer ay isang sinaunang sandata na ginamit noong medieval Europe. Ang Warhammer ay may mahabang hawakan na karaniwang yari sa kahoy at mayroon din itong isang mabigat na ulo na gawa sa metal na may isang flat face sa isang dulo at isang spike o claw naman sa kabilang dulo. Kaugnay nito, ang flat face ay ginagamit para sa pagdurog ng mga kalasag at helmet, habang ang spike naman ay ginagamit sa pagbutas ng metal armor maging ng chainmail, na kung saan ay ito ang ang nagdudulot ng lethal damage sa mga kalaban. Maliban pa dito, ang Warhammer ay may kakayahan din na magdulot ng concussive force, na kung saan ay maaari itong magpabagsak o magpahina sa kalaban kahit na hindi nito direktang napapasok ang armor. Gayun din, ang sandatang ito ay ginawa upang bigyang proteksyon ang mga knights at mga foot soldier. Bukod dito ay hindi lamang sa mga battlefield ginagamit ang Warhammer, dahil sa ilang kultura ang Warhammer ay sumisimbolo rin ng kapangyarihan at pamumuno. Gayun din naman, ito ay ginagamit din sa mga seremonya bilang isang regalya. Dahil dito, ang mga pinuno at maharlika ay kadalasang nagtataglay ng makabagong version ng sandata bilang simbolo ng kanilang status at kapangyarihan. Sa kasalukuyan, ang Warhammer ay madalas na makikita sa mga museum at sa historical reenactments at patuloy pa din itong kinikilala dahil sa naging ambag nito sa kasaysayan. Number eleven. Ang atlatl o kilala rin bilang spear thrower ay isang sinaunang kagamitan na ihinahagis na nagmula pa noong Upper Paleolithic period. Ito ay isang kahoy na ginagamit para palakasin ang paghagis ng isang sibat o tinatawag na dart na nagbibigay daan para ito ay lumipad ng mas mabilis at mas malayo kaysa sa karaniwang kakayahan ng paghagis ng kamay. Ang atlatl ay binubuo ng isang mahabang hawakan na kung saan ang isang dulo ay may maliit na hook kung saan nakakabit ang dulo ng sibat. Ang manghahagis ay hahawak sa atlatl, ilalagay ang sibat sa hook, at itatapon ito gamit ang braso katulad ng paghagis ng baseball. Ang disenyo ng atlatl ay nagpapahintulot sa manghahagis na magdagdag ng rotational force sa sibat, na nagpapataas ng bilis at distansya ng paghagis nito. Ang atlatl ay malawakang ginamit ng mga tao noong unang panahon, lalo na sa mga kulturang tulad ng Amerindian sa North at South America, kung saan ito ay ginamit para sa pangangaso at digmaan.
Ang kahusayan nito sa pangangaso, lalo na sa mga paghuli ng mga malalaking hayop tulad ng bison at elk, ay mahalaga para makasurvive noong unang panahon. Sa paglipas ng panahon, ang paggamit ng atlatl ay unti-unting napalitan ng mas makabagong mga armas tulad ng bow at arrow, ngunit ito ay nanatili pa ring kilala sa ilang mga kultura hanggang sa pagdating ng European explorers. Sa kasalukuyan, ang atlatl ay ginagamit pa rin sa ilang mga pangkat etniko para sa tradisyonal na pangangaso. Number twelve. Bola. Ang bola ay isang sandata na ginamit ng mga sinaunang tao sa South America, partikular na ng mga gaucho sa Argentina, Uruguay at Southern Brazil. Ito ay binubuo ng mga lubid o sinulid na nakakabit sa dalawa o higit pang mabibigat na bola na kadalasan naman ay yari sa bato o bakal. Maliban dito, ang disenyo ng bola ay simple ngunit epektibo naman sa paghuhuli ng malalaking hayop tulad ng mga usa, guanaco at maging ang ostrich. Kaugnay nito ay ihinahagis ang bola patungo sa binti ng target na hayop upang matumba ito, nang sa gayon din ay mapabilis ang paghuli dito. Bukod sa pangangaso, ang bola ay ginagamit din bilang isang sandata sa pakikipaglaban. Sa pamamagitan ng paghagis nito patungo sa mga kalaban ay maaari nilang masugatan o di kaya naman ay mapatay ang mga ito. Samantala, sa kultura naman ng mga gaucho, ang bola ay hindi lamang isang tool na ginagamit sa pangangaso o digmaan, kundi bahagi rin ito ng kanilang araw-araw na buhay at kultura. Gayun din, ito ay ginagamit nila sa paghuli ng livestock, katulad ng mga baka at mga kabayo. Sa kasalukuyan, bagamat hindi na gaanong ginagamit ang bola sa pangangaso o maging sa digmaan, dahil na rin sa modernisasyon at pagbabago ng mga pamamaraan, ay patuloy pa din itong kinikilala bilang isang simbolo ng cultural identity sa ilang bahagi ng South America. Number thirteen. Ang mangwal na kilala rin sa English bilang flail ay isang ancient weapon na nagmula sa medieval Europe. Ito ay binubuo ng isang mahabang hawakan na kadalasang gawa sa kahoy at isa o higit pang mga kadena na may nakakabit na mabibigat na ulo. Ito ay karaniwang gawa sa bakal. Ang disenyo ng mangwal ay naglalayong magbigay ng flexibility at lakas ng impact sa labanan. Katulad ng ibang sandata, ito rin ay may kakayahang magdulot ng malubhang pinsala sa kalaban kahit sa mga nakasuot ng armor. Ang mangwal ay ginamit ng mga knights at foot soldiers sa medieval battlefields bilang isang epektibong sandata laban sa chainmail at plate armor. Ang ulo ng mangwal, na kadalasang pinapalamutian ng mga spikes, ay naglalayong wasakin ang kalasag at armor ng mga kalaban at upang maging mabisa sa pagdurog ng mga buto. Bukod sa combat, ang mangwal ay ginagamit din sa mga ceremonial at symbolic na gawain sa ilang kultura, kung saan ito ay simbolo ng kapangyarihan at autoridad.
Sa makabagong panahon, ang mangual ay bihira na lamang gamitin bilang isang praktikal na sandata, ngunit patuloy pa ring nakikita sa mga pelikula at mga palaro na ang tema ay patungkol sa medieval history, kung saan ito ay nagbibigay ng interes sa mga manonood at nagpapaalala sa kung paano makipaglaban ang ating mga ninuno gamit ang sandatang ito. Samantala, ang mangwal ay nananatili rin bilang isang sandata sa collection para sa mga enthusiasts ng medieval weaponry at ginagamit para ipakita ang mga historical martial arts. Number fourteen. Crossbow. Ang crossbow ay kilala rin bilang balistang. Ito ay isa sa mga sinaunang sandata na nag-evolve mula sa bow at arrow at naging bantog din ito sa medieval Europe at sa ilang bahagi ng Asia. Gayun din, ang pangunahing katangian ng crossbow ay ang kanyang horizontal bow-like assembly na tinatawag na prod na kung saan ay nakakabit ito sa isang frame o stock. Kaugnay nito, ito din ay may trigger mechanism na nagre-release ng tension sa string para paliparin ang bolt o quarrel patungo sa kalaban. Gayon din naman, ang crossbow ay naging dahilan din ng pag-unlad ng larangan ng archery. Bukod pa rito, ang crossbow ay may kakayahan ding tumagos sa mga armor na karaniwang sinusuot ng mga knights sa panahon ng digmaan. Ngunit sa kasaysayan, ang crossbow ay naging sanhi ng maraming kontrobersya dahil na rin sa lethal na maaaring maidulot nito. Sa katunayan, ang paggamit nito ay ipinagbawal sa ilang labanan sa medieval Europe dahil sa pinsalang maaari nitong idulot. Samantala, sa modernong panahon, ang crossbow ay ginagamit pa rin sa pangangaso at maging sa sports tulad ng target shooting. Ngunit dahil na rin sa mas tahimik na pagpapaputok nito kumpara sa mga baril, ay naging mas kilalang sandata ito na ginagamit sa pangangaso, lalo na sa mga lugar na nangangailangan ng tahimik na pamamaraan. Bilang bahagi ng kasaysayan, ang crossbow ay nananatiling mahalagang aspeto ng military history at technology, at ito ay karaniwang makikita sa mga museum at historical reenactments na kung saan ay ipinapakita din dito ang pag-unlad ng mga sandata sa paglipas ng maraming panahon. Number fifteen, ang halberd ay isang sinaunang sandata na kung saan pinagsama-sama ang mga katangian ng isang sibat at isang palakol. Ito ay palaging ginagamit noong Middle Ages, lalo na sa Europe, bilang isang malakas na armas laban sa mga kalaban na nakasuot ng armor. Ang halberd ay may mahabang tangkay na kadalasan ay gawa sa kahoy, na may haba na maaaring umabot mula five hanggang eight feet. Sa dulo ng tangkay ay nakakabit ang isang bakal na ulo na may ilang mga pangunahing bahagi kabilang na dito ang isang matulis na dulo bilang panaksak, isang blade ng palakol para sa pantaga, at isang hook o spike sa likuran para sa paghila o pagbagsak ng mga kalaban. Noong panahon ng Renaissance, ang halberd ay patuloy na ginamit at ang disenyo nito ay patuloy ding umunlad. Ang mga halberdier o mga mandirigmang armado ng halberd ay itinuturing na elite forces sa maraming hukbo sa Europa at madalas silang nasa frontline o unahan sa digmaan dahil sa kanilang kakayahang bumasag ng maraming hanay ng kalaban. Sa kasalukuyan, ang halberd ay hindi na ginagamit sa nagaganap na digmaan. Subalit, ito ay simbolo rin ng martial prowess at tactical versatility at madalas itampok sa mga pelikula at mga literature na nagpapakita ng tungkol sa medieval at Renaissance warfare. Ang halberd ay patuloy na pinag-aaralan ng mga mananaliksik at martial artists para sa natatanging papel nito sa military strategy at combat techniques ng noong unang panahon.